Mustag, magandang hapon po sa ating lahat mga ka-viewers, mga ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Gusto nyo ba magkaroon ng mga pananim na maraming bunga? So ngayon, samahan nyo ako at ibabahagi ko po sa inyo ang aking kunting idea at paraan sa pagtatanim ng kahit anong uri ng mga pananim na halos umabot na po sa 34 years old. So ganyan na po katagal tayo sa pagtatanim mga ka-farmers. So sa tagal na natin sa pagtatanim, may kunti na po tayong mga idea kung paano magamit ng mga napakayamang fertilizer sa ating mga pananim, napakayaman ng mga nutrients sa ating foliar natin ginagamit, o sa mga insecticide pang-control sa mga white fly, pesteng insektong uod, at saka sa ibang mga ano po mga kapwa ko ka-farmers, mga fungus sa ating mga pananim. So ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, kung gusto kang maganda ang tubo ng iyong mga pananim, mabunga at saka mabulak, share ko lang po sa inyo, no? Ngayong hapon, naglulusaw po kami ng fertilizer para bukas kasi ang ating ano ngayon ay nasa 34 days siya bukas, 33 days niya ngayon. So ito po ang ating nilulusaw na mga fertilizer. Share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, no? Nilagyan po natin to ng sa mga 5 kilos. So yung 5 kilos na fertilizer na nilagay natin sa ating 5 drums, sa pang-apat nating pangdilig ng fertilizer, ito po ay Winner, Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin. So yung mga fertilizer natin na nababanggit ko sa inyo, napakayaman po ito sa mga nutrients. Kaya nga kung tingnan natin, maganda ang bulak, maganda ang bunga, napakalinis po mga kapwa ko ka-farmers ang mga sanga dahil nagamit po tayo dito ng mga fertilizer na mayaman sa nutrients at saka mga foliar na mayaman din sa nutrients. So ibig sabihin, available ang mga major elements kagaya ng nitrogen, phosphorus at saka potassium at saka secondary nutrients, pati na ang mga microelements. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, kung pangarap mo na magkaroon ng mga pananim na maganda, mabunga, paki-check na lang po, no, sa mga iba nating ginagamit na mga fertilizer, insecticide, fungicide at saka foliar para maging ganito, maganda. Tingnan nyo, napakalinis po ang mga talbos sa ating kamatis. Tapos bawat puno may dala na po itong mga maliliit na bunga. So yun lang po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share at maibahagi ko sa inyo sa hapon ng ito. Hanggang sa huli, Ako na po yung magpapaalam. So bago po tayo magtapos, mega love shout out po sa mga bago nating viewers, bagong subscribers sa ating munting YouTube channel from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, road to 10K na po, subscriber na po tayo sa ating munting YouTube channel. So maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Hanggang sa huli, ako na po yung magpapaalam. Bye-bye!